So ayan na nga mga idol, tatanggalin na natin yung nilagay natin na suka, so yung binabad natin. So umabot na to ng dalawang araw kasi hindi ko siya nakuha eh. So ayan, tatanggalin na natin yung suka. And kung makita nyo yung kulay, kulay itim na siya. Ayan o. Ayan. Ito yung suka na ibinabad natin. So itatabi ko lang muna yan kasi pwede ko pang gamitin yan sa mga ibang may mga maraming kalawang. So ayan siya. Oh. So pag lumabas talaga yung dumi niya mga ka-idol, baklas talaga yung kalawang niya. So ayan, legit talagang pantanggal ng kalawang tong ano na to, uh, suka. Ayan, pag may ganito kayong ano, nahirapan kayo magtanggal ng kalawang sa inyong tangke, ayan, ganito lang gawin nyo. So napakadali lang naman, magkano lang yung suka na, na, na nabili natin. So wala pang two hundred yung nabili ko dun sa suka na yun, dalawang galon. Ayan siya. So ngayon, nilinisin na natin siya. Ayan, oh. Tinanggal natin yung laman para makita natin yung mga natanggal na kalawang. So ito yung mga natanggal na kalawang mga idol, oh. Ayan, oh. Sobrang dami. Ayan, oh. So ayan, pag natanggal na natin lahat yan, so lagyan natin siya ng tubig. Ayan, punuin lang natin yung tangke hanggang sa umapaw. Tapos banlawan nyo ng banlawan hanggang maubos lahat ng laman niya sa loob para maalis yung mga natirang mga kalawang sa ilalim. So ayan, kung makikita nyo, malinis na talaga siya. So ang gagawin lang natin yan, pupunuin lang natin ng tubig. Tapos ayan, oh, pupunuin natin ganito lang mga ka-idol, oh. Ayan, so baliktarin nyo ng ganyan para yung mga nasa loob makalabas na. Tapos buksan nyo na rin yung nilalabasan ng ano, gas para matuyo agad. So ganyan gawin nyo. Ulit-ulitin nyo lang hanggang sa maubos yung laman niya. So ayan lang mga ka-idol, sana nakatulong sa inyo tong video na to. Kung may mga problema kayo sa ganitong mga tangke at gusto nyo tanggalin ng kalawang.